Hi guys! Sa video na ito ay tuturo ko sa inyo kung paano magparami ng pera dito sa Manok na Pula nang hindi nag-cheat. Let's go! Paano nga ba magparami ng pera dito sa Manok na Pula? May nag-comment kasi sa video ko na cheater daw ako. Kaya ako agad na max itong aking manok, which is yung Super CCU3. Hindi ako kagaya ng jowa mo, nag-cheat sa'yo. First step ay download mo ang GC Auto Clicker. After mo ma-download ang Auto Clicker, open Manok na Pula.
Hello, magandang gabi. Welcome back.
Then punta tayo sa setup ng GC Auto Clicker. Click Start, press Cancel. Tapos pindutin mo ang New Configuration button. Click Multiple Point Mode and then click Start. Makikita mo sa upper left side ng CP or tablet mo yung mga icon. Bago start ang auto clicker, punta ka muna sa settings, tapos click Never Stop. And click play button. Pwede kang mag-add hanggang 10. Makikita mo dito sa video na ito kung saan nakapwesto ang mga number na aking ginamit. At guys, remember, kung gusto mong tuloy-tuloy ang iyong paglalaro kahit ikaw ay may work, tulog ka man or nagbebembangan kayo ng jowa mo,
Pukinang ina.
Ay sorry, wala ka nga palang jowa. Make sure na naka-on ang iyong data. Pero dapat wala kang jowa, este, wala kang load. Hindi pwedeng naka-on ang wifi mo. Pwede mo naman i-off ang data. Medyo mabagal nga lang ang iyong pagpapapera. That's it guys. Sana nakatulong ako sa'yo. Good luck!
May natutunan na naman sa akin.